Hey, what's up mga boss? Magandang araw sa lahat. Ang pag-uusapan natin ngayon, bakit nga ba malaki ang radiator ng mga Jimny, pati intercooler at meron pang oil cooler mga boss? Pero same engine lang naman sila sa mga minivan, which is K6A engine. The same lang sila ng displacement, meron din itong turbo. At yan yung isi-share ko sa inyo mga boss na napaka-importante nito na malaman ng lahat. Para malinawan kayo kung bakit mas malaki yung intercooler, mas malaki yung radiator at meron pang oil cooler mga boss. Sa sinabi ko nga sa nakaraan kong vlog na ang cooling system ng mga minivan is nagbabase talaga sa kanyang bigat at capacity. At naitaas na nga natin yung unit at pag-usapan natin yung mga common issues nito. Ayan, hub bearing at saka kingpin bearing. At syempre number 1 talaga ang oil leak sa mga K6A engine mga boss. So kung ma-observe nyo dito mga boss, meron siyang malaking radiator at syempre meron siyang oil cooler na itong nagli-leak, which is napaka-common issue talaga ng mga Jimny. Kaya kung may Jimny ka na K6A, pakitignan-tignan mo to mga boss. So balik tayo dun sa topic na bakit nga ba in-upgrade ng mga manufacturer ang mga Jimny. So first nating mapapansin mga boss, mas malalaki ang mga gulong ito kumpara sa mga minivan at syempre mas marami itong under chassis parts at mabibigat pa mga boss. Kitang-kita nyo naman na napakasolid ng front differential at yung mga chassis nito is napakakapal din, singkapal ng mga mukha ng bashers natin ay, at meron pang center gearbox. Syempre nakadesign kasi ito sa mga off-road, kumbaga parang pag-adventure siya na maliit. Ayan, makikita nyo naman naka A-frame yung kanyang chassis na pinasolid talaga nila mga boss. So ibig sabihin mas mabigat ang unit na to. At dahil mas mabigat ang unit na to kumpara sa mga minivan, in-upgrade nila yung mga cooling system dahil kinakalculate talaga nila yan. Dahil mabigat ang unit na to, upgrade natin. Kaya yung mga minivan na galing sa Japan, which is alam naman natin na kinakargahan talaga natin ng more than sa kanyang capacity na 350 kilograms dito sa Japan. Kaya ang resulta mga boss, mas prone siya sa overheating. Kaya tayong mga car owners at mga mekaniko sa Pilipinas, tayo yung mag-a-adjust mga boss. So kung makikita nyo ito, tinatanggal ko na yung bolt ng ating oil cooler. 24mm lang yan. Ayan, so dito hindi na natin tinanggal yung mga coolant hose para hindi na tayo mag-bleed ng coolant. Since maiksi ang hose niyan sa ibabaw, mahirap yan tanggalin mga boss at may technique tayo dyan. So dito lang tayo magpipwesto sa harapan at gagamit lang tayo dito ng plier. Actually, pwede nyo naman talaga tanggalin itong coolant hose para mas madali, pero napaka time consuming na kasi kapag nag-bleed pa tayo ng coolant. So ipitin nyo lang dito ng plier tapos ikutin nyo siya clockwise, sabay bunot pababa. Ayan, ganyan lang kadali mga boss, yan yung technique. Pero bunutin nyo na lang yung coolant hose kung nahihirapan kayo. At lilinisin ko na lang to at papalitan ng dalawang o-ring. So dito talaga natin makikita mga boss, the same sila ng engine ng minivan pero mas malaki yung radiator niya, pati intercooler ng turbo mas malaki din. At the same time, meron na rin siyang oil cooler. Dahil ang unit na to is mas mabigat at mahirap dalhin ng makina, kaya binase din nila dito na mas malaki yung radiator, mas malaki din yung mga fan nito. Honestly mga boss, nung nasa Pilipinas pa lang ako, ito rin yung ginagawa ko sa mga minivan or yung mga multicab. Nilalakihan ko talaga ng radiator, lalo na yung mga customers ko Mga long distance talaga yung biyahe nila at mabibigat yung kanilang mga karga. At syempre, huwag kayong basta-basta na gagamit ng malaking radiator na hindi angkop doon sa unit na inyong pagkakabitan. Kung magpipili kayo ng radiator, piliin nyo yung mas malapad siya at manipis mga boss. Dahil sure ball talaga yan na malamig yung makina mo. At the same time, mas madali rin niyang mahihit yung optimum temperature. Kasi kapag nagpalit ka ng mga radiator na malalaki yung tube, tapos 2 or 3 rows pa yung pinalit mo, is mahirapan yung makina na mahit yung optimum temperature, which is magresulta sa pagtaas ng fuel consumption. At the same time, hindi siya masyadong puwersado kapag malamig pa yung makina. Kaya hindi rin basta-basta kapag nag-upgrade ka, dapat may calculation din. At syempre, tamang observation at mindset sa ginagawa mo. I'm just giving you an idea mga boss, according sa mga napagdaanan ko at mga totoong experience ko talaga sa Pilipinas. So dito ay patapos na tayo mga boss, at salamat sa panonood. Kung maabot to sa video na to, huwag kalimutang i-share, mag-follow, at sana may nakuha kayo at natutunan sa ating konting video. That's it. Thanks for watching. God bless a lot. See you at the next video.